Magpapalit po tayo ng thermal fuse. Kapag biglang huminto, walang ugong ang motor, ibig sabihin thermal fuse po ang problema. Ito po ang thermal fuse, no? Yung value po nito, kung makikita po ninyo, ay 130 degrees Celsius 2 ampere. So meron naman 120 degree, pero okay lang ang 130, no? 130 degrees Celsius ay mas okay po, 2 ampere. So ngayon, paano pagpalit? Meron tayong makikitang wire. So bali, ito po siya. Itong wire na yan, yan po yung common. Yan, common yan ng wire. So, dyan po nakalagay yung dating thermal fuse. Pinutol ko na, no? Para mas mabilis po tayo. Ayan, so dyan po galing yung thermal fuse na isa, yung sira, no? Tapos, dito naman nakalagay yung isa pang wire. So, dyan po sila nakalagay, no? So, ngayon, paano ba ang paglalagay ng thermal fuse? So, bali ganito po mga ka-repairman. Kung wala kang tube, usually, wala naman talagang tube na iba, no? Kung wala kang tube, okay lang yan. So, ganito lang gagawin natin. Kahit huwag mo ng soldering iron, okay lang, no? Basta't nakabuhol ng maayos. Ayan. So, ibuhol mo ng maayos sa kamay mo. Okay lang yan, no? Tapos, i-cut mo yung wire na to. Ayan. Apurol yung pliers natin. Ayan. Tapos, electrical tape natin. Okay, gagamit tayo ng electrical tape. Kaya, masking tape, okay lang, no? Ayan, masking tape, okay lang yan. O kaya, electrical tape na lang para mas maganda. Electrical tape natin yung, ito, yung dugtungan. Yung dugtungan lang, no? Yung thermal fuse, wag mo siyang isali. Alam niyo ba kung bakit safe na may thermal fuse? Para hindi masunog ang bahay ninyo, no? Kapag kasi walang thermal fuse, napakadelikado. Tuloy-tuloy sa pag-init yan. Pansin nyo, no? Parang sunog yung motor, hindi po. Alikabok lang yan. Okay, tapos sa kabila naman dito. Ayan, sa kabila dito. Dugtong ko rin yan. Yon, sa mga nagre-request po na paano maglagay ng thermal fuse, ganito po, no? Huwag po kayo mag-bypass. Delikado po, no? Sa video natin, meron tayong ginawang bypass pero may thermal fuse na, yung naka-cable tie sa mismong housing ng motor. Okay? Okay naman po yon. Okay, pero okay din to. Ayan. So, pagkatapos, electrical tape natin. Yung dugtungan lang. Dahan-dahan lang po sa pagtanggal, sa paglagay ng thermal fuse dahil kapag may naputol na isang wire, hindi na po yan gagana. Ayan. So, ito yung wire na to, ito yung linya ng isang capacitor, no? So, two wire po yan, linya ng capacitor. Ayan. So, ayusin natin na maayos.
Tapos, gagamit tayo ng cable tie. Cable tie na maliit. Ayan, make sure nakadikit po ito sa winding, no? Sa winding ng motor natin na ilalagay. Ayan, dikit po natin na maayos sa winding para accurate po, no? Kasi nung meron na akong ginawang electric fan, hindi ko na sabihin yung brand niya, no? Bago pa lang yung electric fan, 3 months, nasunog, no? Nasunog yung buong electric fan sa likod. Chineck ko yung thermal fuse, nako, ang thermal fuse ay okay naman, no? Hindi po nasira yung thermal fuse. So anong ibig sabihin ng mga ka-repairman? Nasunog yung electric fan pero hindi nasira yung thermal fuse. Ibig sabihin nun po nun ay nakalayo. Nakalayo po yung thermal fuse sa mismong winding. So kailangan po dikit po talaga yung thermal fuse sa winding para accurate, para gumana ng maayos. Ito po ginagawa natin, nakadikit po sa winding yung thermal fuse para accurate po, no? Ayan. Tapos, cable tie natin. So, cable tie po, 15 pesos, marami na, no? Ayan. So, marami akong binibentang cable tie. Bili lang po kayo sa akin, napakarami. Mga ano po, mga cable tie natin, mga original, no? Legit. Ayan, no? Makapal sila, matibay. Ayan, cable tie natin. Ayan. So, okay na po, no? Paano malalaman kung okay na? Kung may power na yung electric fan? So, eto pong tatlo na to, yung blue, white, tsaka black, yan po yung mga speed niya, no? So, eto po yung kulay green, yan po yung common. Ito po yung common, no? Yung nakalagay po sa thermal fuse. Check natin kapag may reading, ibig sabihin po okay na yung ating ginawa or pinalitan na thermal fuse. Ayan, no? Kapag sira yung thermal fuse, ganito rin mag-test, no? Ayan. So, ito yung common. Yung common, diretso po sa outlet. Ayan, no? Diretso po sa plug yung common na to. Ito po nga white, blue, black, black, blue, white. Yan po yung mga speed niya. Test natin. Ayan, may reading, oh. Sagad yung reading niya. Ibig sabihin, good yung motor. Ayan, no? Yun, yung number 1, wala. Ayan. So, ibig sabihin, yun yung number 1 na to, may problema na. Pero good yung thermal fuse. Kapag ayaw gumana yung number 1 or number 2, may possible na winding po, putol, no? Ayan, pero okay naman po yung iba niya. So, ibig sabihin, ito lang gumagana. Okay naman yan.